Matulog ka lang, gabi na. Gising ka pa rin. Bihira ka naman.
Eh, may naisip kasi ako dong eh.
Naisip na naman. Ano mga naisip mo?
Kung ano kaya pa, magpatali na kaya ako.
Patali? Ano ka, kalabaw? Talian ka? <laughs> Bakit?
Hindi.
Nangangagat ka ba?
<laughs> Ano yung ganun dong, yung ano, palaygate ba dong?
Ligate. <laughs> Yung ano, yung tali na ligate.
Oo. Eh, kasi eh, kasi ang dami na nating anak eh.
Kailangan mo patali pa.
Oh, sakto na yun, pwede na yun.
Dami-dami.
'Di ba?
Hayaan mo lang. Delikado pag paligate ka.
Oh, delikado.
Delikado yan.
Paano maging delikado yun dong?
Pwede.
Eh, ano?
Pwede kang tumaba ng tumaba ng tumaba doon.
Ah?
Hindi ka makapagbuhat.
Ganun ba yun?
Oo.
Eh, gusto ko sana magpaano na eh. Eh,
Mas, mas marami, mas maganda.
kaya naman tayo eh. Kung sa anak mo, naghahanap ka ng trabaho eh.
Hanap kong trabaho. Naghahanap naman ako ah. Kaso di ako natatanggap eh. Ano nagawa natin? <laughs> Hindi tayo nakapagtapos eh.
Kaya nga, dapat magpatali na ako para matapos na yung ano natin.
Patali mo tapos. Hindi na naman patali tapos.
Oo.
Huwag na. Huwag mo na yung ganyan. Huwag mong tali-tali.
Ya- yan pa? Ika, gusto mo mayat maya?
<laughs>
Oh?
Babad lang.
Babad. Ikaw na lang kaya magpa, ano, patali.
Ano ano? Ano takin aso? Papatali?
Oo.
Ano takin aso?
Paputol ka na. Para matapos na yung ano mo.
Puputulin. Bira ka naman.
O bakit ayaw mo?
Ba't mo puputulin yan?
Ano ba tawag doon? Sa, pag sa lalaki?
Putulin. Ba't mo puputulin? Pabira naman. Sa kaihi, maputol na yun.
Ano ba yung, ganun ba yung puputulin pag sa lalaki?
Hindi pinuputol yun.
Ano?
Hindi yan pinuputol.
Eh, bakit sabi mo puputulin?
Ikaw nga sabi puputulin. Tapos kayo, turo ang turo sabi, puputulin ko to. Bihira ka naman. Putulin, putulin. Bihira ka naman. Hindi tapos ang buhay natin yan.
Hindi may tawag doon sa lalaki kasi pag ganun. Ganun ka na lang. Pag ganun ka para maano na.
Anong ganun?
Ma-stop na. Hindi na, hindi na ako magbuntis.
Anong ganun?
Ano ba tawag sa mga ganun sa lalaki? Ah, ano?
Walang ganun. Aso lang yun. Sabi mo sa akin, aso. Yung tinatalian.
Hindi naman, hindi ganon.
Anong gawin mo? Tuli yun. Anong ginaganon?
Vasectomy.
Ano, ano yung sasabihin mo?
Magpaganon ka na lang ng mga ano na.
Hindi pwede.
Bakit?
<laughs> Hindi pwede mo ganyan sinasabi mo.
Bakit hindi? Eh, ang tamad-tamad mo.
Eh, hindi pwede.
Parami ng parami anak mo.
Eh, hindi pwede yung ganun. Hayaan mo lang.
Ano hindi? Papa-schedule na kaya kita doon.
Hindi pwede. Paano si kumare?